Ang bibingka at puto bumbong tulad nito. Pagkain tuwing Pasko, best isama sa handa sa Noche Buena. Pero may mga food suggestions rin kami for your celebrations na merry. Ang mga naghain at nagluto ng mga ito, abay, mayaman din sa sangkap ng tagumpay at karanasan. Humanda na at matakam at mabusog sa mga nagsasarapang Christmas Foodies! European and Mediterranean na mga pagkain pwedeng i-level up sa inyong Noche Buena. All-time favorite Pinoy na putahe, perfect ding ihanda para sa tradisyonal na salo-salo ngayong Pasko. At delectable cakes na hit sa mga kids and young at heart this Christmas. Panghimagas na the best! Kung gusto nyong kumain sa labas ngayong Pasko kasama ang pamilya, barkada at inyong mga loved ones, why not subukan ang European at Mediterranean cuisine sa Mions? Ambiance pa lang, busog winner ka na! 2019 nang buksan ng mag-asawang Ivan at Hani Yalong ang kanilang restaurant. Pero bago pa ito nakilala ng husto ng mga Pinoy, dumaan ang kanilang negosyo sa matinding pagsubok. Halos malugi sila noong pandemya kahit walang kita, inilaban nila ang kanilang negosyo. Pinasok din nila ang catering service. Gusto kasi nila ng mag-asawa na maging parte ang kanilang restaurant ng mga hindi malilimutang okasyon ng kanilang mga customer. Kaya ngayon ang Mions, perfect place din para sa intimate events gaya ng birthday, wedding at iba pa. Kaya nung nalaman ni Ivan na gusto nang magpakasal ng isa sa kanyang mga waiter na si Raymond, naku, hindi siya nagdalawang isip na sagutin ang kasal nito.
Tinanong niya po ako kung saan yung pinaka ng venue ng kasal. Sabi ko po kasi sa amin lang po. Ngayon, nung sabi niya sa akin, dito ka na lang sa Mions, ako na yung bahala sa iyo.
Dating fishball vendor ang waiter na si Raymond nang makilala siya ni Ivan.
Para isang beses sa birthday party ng anak ko, on-call waiter siya ron, nakita ko yung sipag, saka yung tindig niya. Kaya tinanong ko sa manager ko, sino yun? Sino yung waiter na yun? Ah, si Raymond po, on-call po natin. Ah, o sige, interviewin ko siya next week ha, para maging regular siya.
Dahil sa kabaitan po ng aming owner na si Chef Ivan at Ma'am Hani po, Yalong. Na mananatili po ako dito, ibibigay ko po yung the best, best ko at mananatili akong magsisilbi sa kanila.
Ibinida nina Ivan at Hani ang kanilang ipinagmamalaking original lang sa Mion's matitikman. Start your craving sa mainit-init at creamy seafood chowder soup. Taste to perfection at puno ng mga herbs ang kanilang special baked salmon persillade. Must try din ang slow-cooked at tender na tender na baby back ribs. Wow! Mouth-watering at punong-puno ng flavor naman ang kanilang Wagyu roast beef. At i-enjoy din ang mga Christmas cocktail sa kanilang bar tulad ng Rudolph Cocktail. Hindi magpapatalo ang Simbang Gabi cocktail para extra special ang unang araw ng Simbang Gabi. Irresistible naman ang Ginger Snap Latte na pasok ngayong holiday. Pero kung gusto nyo pa rin ang classic Pinoy food, perfect place itong susunod na pupuntahan natin. Halos 30 taon na ang nakalipas mula nang mahuli ang panlasang Pinoy ng isa sa pinakasikat na Filipino restaurant sa bansa, ang Gerry's Restaurant and Bar na binabalik-balikan ng bawat Pinoy.
Yung love for the Filipino food, yung sarap ng pagkain na hinahanap mo, kulturang Pilipino, sarap ng Pilipino, panlasang Pilipino.
Mula sa henyong si Jerry Apolinario na pinagmulan ng masasarap na pagkain ng Gerry's Grill noon, ipinagpatuloy ng kanyang mga anak ang legasiya ng kanyang mga recipe.
Nagsimula lang yan sa mga barkada niya na mahilig magluto si Sir Jerry, niluluto pa niya yung mga barkada niya hanggang naisip na bakit magtayo na lang tayo ng restaurant. And the rest is history.
Kwento ni Joanne, paborito na niya ang kumain dito. Kahit noong siya ay nag-aaral pa, hindi niya inakala na makakapagtrabaho din siya sa Gerry's. Ngayon, 18 years na siyang empleyado bilang Vice President ng kumpanya. Si Jerome nagsimula bilang isang cook at dahil sa galing niya magluto na hinaluan ng sipag at pagmamahal sa kanyang trabaho, isa na siyang training manager ng mga kusinero.
May pag-aaral step by step. So from saute cook, ayan, doon ako nagtagal, which is na-master ko yung pagluluto. Yun na rin yung time na para ma-explore ko din yung sarili ko na matutunan pa yung ibang bagay sa pagluluto. Kaya napakalaking bagay na talaga na si Sir Jerry yung naging boss namin.
Binago ng Gerry's ang buhay ni Jerome. Mula sa salat na pamumuhay, naitaguyod ni Jerome ang kanyang pamilya.
Inaamin ko talagang kapos kami sa financial. Actually, ako hindi po ako graduate ng college, pero nung nakapasok ako sa Gerry's, nagsimula yung career ko na umangat hanggang sa nagkaroon ako ng pamilya.
Sa tagumpay ng Gerry's sa negosyo, layunin naman nila ang makapagbahagi sa mga mahihirap lalo na kung sumasapit ang Pasko.
Start kami dito noong 2017 in time for the 20th year anniversary ng Gerry's, wherein every Christmas, sinishare namin yung blessings namin sa mga bata, sa mga less privileged, sa mga parokya. Ang Gerry's ang nag-host ng Christmas party nila na para maramdaman nila ang saya ng Pasko.
Restaurant na may puso, yan ang gusto nilang maalala sa tuwing papasok ang mga customer sa kanilang mga branches. Kaya punong-puno ng pagmamahal ang kanilang Christmas offering na Merry Meals na. Damang-dama ang Pasko.
Yung package na yan, yan yung mga best sellers namin na all-time favorites na hinahanap ng aming mga customers sa Gerry's. At saka syempre pag yan ang inihanda sa pagkainan o pag kinain, talagang feast kasi Christmas.
Gaya ng ino-offer nilang Christmas coolers. Maging sa ibang bansa, patok na patok din ang Gerry's. May 151 international branches lang naman sila sa US, Singapore at Qatar. Kung type nyo naman ang exotic Chinese food sa inyong Christmas table, try nyo ang Peking duck. Malutong sa ibabaw pero tender juicy inside. Naghahalo ang tamis at alat. Isang delicacy ng mga Chinese. At alam nyo ba, ang mga Chinese emperor lang dati ang kumakain nito? Pero ngayon, dito na mismo sa Pilipinas, inaalagaan na ang mga Peking duck. Inaalagaan sa isang espesyal na pasilidad sa Tarlac para masigurong tender and juicy ang karne nito.
Meron kaming partner from France, yung Grimaud Frères, na <clears throat> sila yung nagsusupply sa amin. Yun ang dinadala namin dito, dun yung pinaparami namin.
Ang nag-aalaga at nagpapalaki sa kanila ay si Mang Ramil na dating fruit vendor. Nang unang pumasok sa EDL Farm, nangangapa sa pag-aalaga ng mga hayop. Pero ngayon, level up na siya sa pagiging isang farm supervisor. Napag-aral niya ang kanyang mga anak dahil sa EDL Farms.
Dito marami pong magandang karanasan, maraming natutunan. Nung una po, ano lang eh, ang yaya lang po eh. Pero bakit ko siya nagustuhan? Kasi nga po, parang sa akin po, challenge po yung pag-aalaga ng hayop eh. Sabi nga po nila, ng mga boss namin, Ang performance nyo, makikita sa alaga nyo.
Kung dati kailangan mo pang lumipad ng Hong Kong para kumain ng authentic Peking duck at Peking roasted duck, hindi na ngayon dahil dito mismo sa Pilipinas ay pwede mo nang i-enjoy ang lahat ng yan, masarap, malinamnam at nutritious Peking duck tulad dito sa Yong Ah by Roasted Duck Express. Handa na ba kayo? Para masigurado na malinamnam ang inyong Peking duck, meron bang special something yan sa preparasyon?
Nag-import pa kami ng Chinese na chef from Guangzhou just to know yung tamang proseso, tamang ingredients, at tamang kalidad ng karne na kailangan gamitin para doon sa pagluluto. Kaya talagang special talaga yung pinoproduce at sinaserve ng mga restaurants na ito.
Habang ini-enjoy ninyo ang espesyal na Peking dish ngayong Pasko, alalahanin din ang pagod, pawis, kaalaman at siyensya na ginugol dito para maghain lang ng the best Peking duck sa inyong lahat. Pagkatapos ng masaganang kainang Pinoy, hindi mawawala ang dessert sa mga Noche Buena. Sagot na yan ng Heavenly Desserts ni Cakes and Pastry Chef Jeng. For sure, matatakam ang inyong mga kapamilya at mga bisita sa kanilang special Christmas cake. Must try ang kanilang dessert buffet na may 6 na klase ng mga cake and pastries. Hindi inakala ni Chef Jeng na magiging hit ang kanyang mga cake. Sinimulan niya ito noong kasagsagan ng lockdown. Walang magawa sa bahay kundi mag-bake at sabay ipinost lang niya sa social media ang kanyang mga obra na cake.
Napansin ko na marami akong friends na nag-order. Doon nag-start yon, paisa-isa, dalawa, hanggang sa dumami ng dumami. Kaya nagustuhan ng tao yung cakes ko is number one, I made sure na hindi masyadong matamis.
Ang nagsimula bilang isang pampalipas oras, naging 10 branches na ng coffee shop kung saan niya ibinibenta ang mga ito. Ngayon, isa lang naman sila sa mga inoordera ng mga pastries para sa lahat ng mga Christmas handaan.
We have like Less than 500 na mga gifts, mga cookies. We also have pastries. So kung gusto mo siyang ilagay sa box, pwede rin ganon. Or we have mga mini cakes, yung mga very, very cute and very, very delicious na mga cupcakes. And kung gusto mo naman ng mga high-end na mga pangregalo for your bosses, for your clients, we have this Sweet Symphony, which includes bonbons, chocolate bonbons. We have macaroons and mga cookies.
Iba talaga ang sarap ng mga pagkain sa mga handaan. Tuwing Pasko, hindi lang kasi sa mga rekado nanggagaling ang ikatatakam ng isang putahe, kundi nasa kamay din ito ng mga nagluluto. Malaking bagay ang magpasalamat tayo sa kanila dahil hindi po biro ang kanilang mga kwento para makagawa ng masarap na Christmas foodies na pwedeng pagsaluhan ng bawat pamilyang Pilipino, especially this Christmas and New Year. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.